Kung bago ka pa lang sa YouTube, malamang ay tinatanong mo rin ang sarili mo kung ano ang mga requirements at paano ka mamonetize. At yan ang sasagutin natin ngayon, pero intro muna tayo. So guys, ito nga pala yung mga requirements. Unang-una, kailangan mo ng 1,000 subscriber. Kung masipag ka, kayang-kaya mo yan, kapatid. At ang pangalawa is yung 4,000 watch hour or 10 million YouTube Shorts. Yung 4,000 watch hour pala dapat ay within 1 year or 12 months at yung YouTube Shorts naman ay within 90 days or within 3 months. Sa ating YouTube Studio ay makikita natin kung gaano karami na yung ating subscriber at kung eligible na ba tayong mamonetize. Parang ganito, kaya ituturo ko sa inyo ngayon kung saan to makikita. Una, magda-download muna tayo ng YouTube Studio. Kaya pupunta tayo sa Google Play Store. So yon, pag open mo ng Google Play Store, search mo na agad YouTube Studio. At dahil na-install ko na to, i-update ko na lang. Nung una nga akala ko 1,000 subscriber lang yung kailangan mo para ma-monetize ka sa YouTube. Yung pala ang dami pa. Kailangan mo pa ng 4,000 watch hour. At dahil late ko nang nalaman na kailangan pala ng watch hour, yun, yung watch hour ko nung tiningnan ko 100 plus pa lang. Dapat pala 4,000 yung kailangan mo. Pagkatapos mong install, open mo na kagad. Ito yung bubungad sa'yo. Una mong makikita sa taas is yung number ng subscriber mo. Tapos yung sa bandang kanan, yun yung watch hour. At kung makikita nyo, nasa 390 na ako. So, unti-unti ko na siyang wina-workout sa paggawa ng mga mahabang content at sa pagla-live din paminsan-minsan para mabilis siyang umangat. Tapos, scroll down nyo lang sa pinakababa, makikita nyo yung dollar sign, i-click nyo lang yun. Pagkatapos ang lalabas dyan is become a partner. So, i-scroll down nyo lang, andyan makikita nyo na yung eligibility nyo. So, dahil 1,000 subscriber na tayo, may check na yung down sa may subscriber part sa may taas. So, may makikita kayong dalawang bar. At least isa lang dyan yung mapuno nyo, okay na yan. At after nyan, pwede ka nang mag-request ng monetization sa YouTube. So, screenshot nyo na lang ulit itong requirement. At sana nakatulong itong video na ito sa mga baguhan sa YouTube. At kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking channel, subscribe mo naman yan pare, para magganahan pa tayong gumawa ng mga ganitong video. Yun lang at maraming salamat. God bless.